Welcome back, mga kamarites. Mao na ni ato ang part 2 sa atong event diri sa ato ang barangay Sasa. Mao na ni ang ginatawag na formal attire. So formal daw kay ko diri na side upak. Yawag na uy, ayaw tanawa ko la, ayaw lang tawa kong naong kay ulaw kayo dira na side. <laughs> Pero ang kulba na ko dira piste kayo ang tuhod nangurog na Ginoo ko. Unsaon na laman taon ni mga kamarites oy. Basta ingani jud ay mga first timer na mag-join og pageant no, na di jud di mo malikayan ang kakulba ba. Mangibabaw jud ang kakulba, maipad lagi naglaklak og isa ka tanduay ana para barag-barag kung mopaso ba, barag-barag ta, barag-barag lang taon. O bitaw mga kamarites, ning kamot pud taon ko dira na ipaso nako akong gisuot, pero nagrenta ba ako ana mga kamarites. Kana ako ang renta o kanang nag-make up sa ko mao na ginatawag nila handler. Gibayran ako na, nangolekta baya ko og nagsolicit sa akong mga kabarkadahan para lang jud maka gawon og ingana. Oh, mao na to ang part 2, Marites. Hulata ang part 3. Bye bye.